Hi mga kaangas, nakasubscribe ka na ba sa aking channel? At kung hindi pa, maaari ka na mag-subscribe para panatilihing updated ka sa susunod na kabanata ng Batang Riles. Sa unang yugto ay patuloy pa rin ang paggawa ng droga nila Matos gamit ang damit at dadalhin ito sa laboratorio upang ibenta sa mahal na halaga. Sa katulad ding araw ay nadiskubre ng mga kaibigan ni Kidlat ang pagawaan ng droga at nakulong sila dito. Sa senaryo naman kung nasaan si Maying, tagpong ito ay ayaw tantanan ng pinsan ni Rendon at desidido itong makuha at dalhin kay Rendon. Samantala, si Kidlat naman ay hindi nawawala ng pag-asa na makasama silang muli ng kanyang ina. Kaya sinubukan niyang habulin ang pinsan ni Rendon dahil dala-dala nito si Maying ang kanyang ina. Sa di inaasahang pagkakataon, nahulog si Maying at ang pinsan ni Rendon sa butas, dahilan ng pagkakaroon ng pag-asa ni Kidlat upang makakuha niya ang kanyang ina. Kasabay ng pag-asang ito ang pagtulo ng luha ni Kidlat dahil napatunayan niyang buhay pa talaga ang kanyang ina. At itinago lamang ito ni Rendon sa malaking ospital upang hindi niya ito makita. Habang nakikipaglaban si Kidlat ay unti-unting bumalik ang memorya ng kanyang ina, dahilan ng madali niyang pagkakakilala sa kanyang anak. Hindi dahilan kay Kidlat na malakas ang kalaban o eksperyensado ito, dahil ang gusto niya lamang ay mailigtas ang kanyang ina. Tunay ngang malakas ang kanyang kalaban dahil muntik nang matalo ito. Pasalamat na lamang dahil hindi siya tinamaan ng baril nito. Kabila nito, hindi pa rin siya iniwan ni Maestro kahit ito hindi nakakakita. At tuluyan ngang nagtagumpay si Maestro at Kidlat upang mailigtas si Maying. Sa kabilang banda ay sinira nga ni Matos ang bodega dahilan ng pagkakakulong ng mga kaibigan ni Kidlat. Kumapal ang usok. Ito ay nangyari para hindi makahinga ang mga nasa loob nito. Sa inyong palagay, mamamatay kaya ang mga kaibigan ni Kidlat? O tuluyan na itong makukulong sa laboratorio at hindi makakahinga? Kung mayroon kayong mga katanungan, pwede niyong gamitin ang comment box para magtanong at malaman ang mga susunod na kabanata. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, please subscribe my channel para panatilihing lagi kang updated sa mga susunod na kabanata ng Batang Riles. Ngayon, maraming salamat po. Thank you for watching. Salamat!